Mayroon ka bang tanim o inaalagaang halamang palmera? Minsan ba ay napuna mo rin na lumalakad pala ito? Hello, what's up? Your best here. Maraming klase o uri ng halaman sa mundo. Mayroong mga halamang tumataas ng husto, halamang gumagapang katulad ng mga baging, bumibitin tulad ng ilang mga orchids at dumidikit sa mga puno kagaya ng mga mosses. Subalit narinig mo na ba ang tungkol sa halamang ito na lumalakad? Hindi po ito isang malaking biro, sapagkat maging noon pa man ay pinagdedebatehan na rin at pinagdidiskusyonan ang ginagawang paglakad ng halamang ito. Paglalakad na lubhang nakabibilib. Maaaring mayroon ka nang tanim na palmera, halamang kapamilya ng niyog, ng salsagan at ng dates. Subalit batid mo ba na mayroon palang isang klase ng kapamilya nito na literal talagang lumalakad at nagpapabago-bago ng pwesto? Papaano nga ba ito nangyayari? Kilalanin natin ang halamang Socratea exorrhiza, Cashapona o ang The Walking Palm. Ang palmerang ito ay tumataas ng hanggang dalawampu't limang metro at mayroong labing dalawang sentimetrong diametrong bilog. Nagtataglay ang punong ito ng mahabang mga ugat na nakaangat sa lupa, na animo nga'y mga tukod nito upang makatayo. Kadalasang tumutubo ang mga walking palm sa mga tropical at rainforest sa Central at South America. Ang mga mahaba nitong ugat na animoy nagsisilbi nitong mga binti ang dahilan ng patuloy nitong pagbabago-bago ng posisyon at paglalakad sa kakahuyan. Maraming mga siyentipiko ang nagsasagawa ng pananaliksik at pag-aaral sa punong ito dahil talagang ang punong ito ay lumilipat ng pwesto. Noong nineteen eighty, ayon sa pag-aaral ng isang scientist na si John Bodley, ang punong ito raw ay lumalakad at lumalayo sa dati nitong pwesto kapag hindi na ito sasapat sa espasyong dati nitong kinalalagyan.
Ang mga bago nitong ugat ay sisibol sa kabilang bahagi at sa kabila naman ay unti-unti nang matutunaw at mabubulok. Pinaniniwalaan rin na naglalakad ang palmerang ito patungo sa lugar na mayroong magandang sikat ng araw. Ang mga mahaba nitong ugat na kukonti lamang ang nakabaon sa lupa ang isa sa mga rason upang madali para sa halaman at sa punong ito ang magpalipat-lipat ng pwesto. Nakapasok ka na ba sa mga masukal na kagubatan at napuna mo rin ito? O baka naman, ang lumilipat ng pwesto ay ang palmera ng inaalagaan mo. Hindi ba't nakamamangha ang mga natatanging halaman at puno sa ating kapaligiran? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Isang uri ng halamang madalas mo nang nakikita, pangkaraniwan na sa ating mga mata, ay maaaring maging dahilan pala upang makasumpong ka ng kayamanang hindi mo inaakala. Dahil sa mga puno pala ng halamang ito, ay may mga diamanteng maaaring makuha o mamina. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ang halamang ito nga ba ay maaaring nakikita mo na at maaaring magpayaman pa nga sa iyo. Ang puno ng halamang kung tawagin ay Pandanus candelabrum. Ang pandanus o pandan ay isang klase ng halaman na mayroong mahigit sa pitong daan at limampung klase. Sila ay minsay may liit at mayroon din namang tumataas at lumalaking puno. Sila ay kadalasan ding animoy puno ng palmera na nabubuhay sa mga subtropical na klima. At kadalasan pa nga, ang mga klase nito ay matatagpuan sa mga gilid ng dagat o dalampasigan sa mga bansang kagaya ng Pilipinas, Malaysia at Madagascar. Ang pandanus ay kilala rin sa mga katawagang screw pine, chandelier tree, screw palm, dahil sa ang mga tinik nga nito ay napakarami sa gilid ng mahahaba nitong mga dahon. Gaya ng pandan na kapamilya nito, marami ring pakinabang ang puno ng Pandanus candelabrum. Madalas ngang kinukuha ang dahon nito kapag matured na upang lalahin at gawing banig o kaya ay bayong o di kaya naman ay gawing dingding at bubong sa mga bahay. Mainam ring source ng fiber ang pandanus sa paggawa ng mga tela. Mayroon din namang uri nito na Pandanus tectorius na mayroong malaking mga bunga na kulay orange at maaaring kainin kapag nahihinog na.
Subalit maliban dito ay iilan pa lamang ang nakababatid na ang puno pala ng Pandanus candelabrum ay isang indicator plant na ang ibig sabihin ay maaaring magsilbing gabay o palatandaan. Ang mga rare na uri ng pandan, lalo na nga ang Pandanus candelabrum, ay nadiskubre at nalamang nabubuhay pala o tumutubo lamang sa mga bato na mayroong tinataglay na diamante o mga diamonds. Ang halamang ito ay madalas nabubuhay sa mga lugar na mayroong lupa na mayaman nga sa kimberlite, isang klase ng igneous rock na madalas nabubuo lamang sa ating earth crust na naglipana lamang sa lupa bunga ng mga volcanic eruptions o pagsabog ng mga bulkan na maaari ring dahilan upang maitulak o mapush nito ang iba pang mga mineral tulad ng diamonds na nakadikit dito. Ayon pa nga sa pag-aaral ni Stephen Haggerty, isang mananaliksik buhat sa Florida International University, ang halamang pandanus ay tumutubo lamang sa kimberlite-rich na mga lupa na mayaman nga at mataas sa level ng magnesium, potassium at phosphorus. Dagdag pa niya na sa anim na libong example o mga lugar na tinubuan ng puno ng pandanus, anim na raan dito ang maaaring nagtataglay ng mga diamante o diamonds at ilan pang mga miniminang mineral tulad ng copper. Ang pagiging diamond spotter ng halamang pandanus ay matagal na palang ginagamit ng mga nagmimina, kahit pa nga noong panahon ng medieval era. Subalit hindi ito indikasyon na lahat ng makikita nating puno ng pandanus ay mayroong mineral o diamanteng naroon. Kaya naman kapag makakita ka nga ng puno ng pandanus ay mag-isip ka na, dahil maaaring mayroon ngang diamante na sa puno nito ay maaaring makita o di kaya naman ay mamina, na maaaring iyong ikayaman. Hindi ba't nakamamanghang mayroon palang mga diamante o mga diamond spotted plant na kagaya ng pandanus? Mga kakaibang halaman lamang sa paligid at napakarami palang gamit at pakinabang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES T V, dito yan Sa BHES T V, dito yan sa BHES T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa BHES T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para